Yay mga yay, mayong adlaw, mayong hapon, mayong gabi sa tanan.
May bata nga namukas sa kaldero aga pa.
Nagulat ako, si Andoy pala gustong kumain. Ay, natuwa naman ako kasi independent na siya. Marunong na siyang kumuha ng pagkain. Alam niya kasing iniiwan ko lang sa pan yung pagkain pag off ko. At na-reheat ko na yan. Kukunin na lang nila, di ba? Bago mag-off, nakaluto na si Iyay. For today's video, nag-day off tayo. Independence Day ng Hong Kong. Ang init ngayon dito sa Hong Kong, yay. Grabe. Sunog ang balat. Dapat tayo mag-sunscreen. Tingnan niyo ang forma ko. May cap pa, may sunglasses, pero yung dala-dala nating bag ay nako. Naiinis na yung mga BFF ko kasi ang lapit ng bahay ko, ang tagal-tagal kong bumaba kasi nga naligo pa ako, nagluto, at saka nagbaon. Yan ang aking mga friendship, mga BFF, mga Yaya Mars. Kasi nga, nagpa-storage kami. At alam nyo ba, Yay, ang ginagawa namin para makatipid kami every off? Nagbabaon ako.
Ang aking pagkain, kukunin ko na. Ito yung sa akin. Ito yung kay Ate Jen. Iyan po ang aming tagaluto. <laughs> Salamat, Yay. <laughs> Salamat, Yay.
Tapos ng kain, ang sarap itulog. Pero mga yay, ang ingay, super. Pakinggan nyo. Gusto ko sana matulog pero ayaw niya magpatulog. Grabe siya. Kung ayaw mo magpatulog, ayaw matulog, magpatulog ka. Ang sarap ng simoy ng hangin. Namiss ko tuloy yung probinsya. Sarap umuwi ng Pinas pag ganito. Inaantok talaga ako, yay. Gusto ko sana matulog pero ang ingay. Pero nakatulog ako yan habang nakaupo. Umuwi ako. Umalis ako ng maraming dala-dala. Umuwi na ako na backpack na lang ang dala at trolley. Wala na yung mga laman kasi nga pina-storage na. O, di ba? At nung pag-uwi ko, natawa yung amo ko. Bakit daw early pa ako umuwi? Yan lang for today, mga yay. Ciao la. Bye-bye. I'm Sai.